Hello mga loves! Teknik para umangat sa mundo ng pagre-reels. Ito po ay magagamit nating salitang gamitan. Mga kalalabs, ang gamitan na salita ay may negative at positive way. Kung halimbawa na lang, ikaw ay gagamitin ko para sa paangatin kita, ipopromote kita, isha-shoutout kita. So, ganyan po ang salitang gamitan or magtulungan. Mga kalalabs, hindi naman sa lahat ng oras ang gamitan na salita ay masama. Mayroon din naman talagang masama uh, gamitan, yung ginagamit ka lang para ikaw lang mismo ang umangat. Pero ang gamitan na salita naman, kung ginagamit nyo ay sa para sa pagtutulungan, nagamitan kayong dalawa, yan talaga ay aangat tayo pareho sa mundo ng pagre-reels. So mga kalalabs, hindi masama ang gamitan dito sa mundo ng pagre-reels dahil hindi po tayo aangat kapag tayo-tayo lang din mismo ay magsisiraan. Mga kalalabs, para umangat, tayo ay magtulungan.